Hello po, magandang gabi po sa inyo lahat. Ito po ay panawagan ko sa mga undocumented, mga T N T, mga hurub ng mga O F W, lalo-lalo na dyan sa Saudi Arabia. Alam niyo mga ate, mga sir, kung sino man kayo, na kayo ay hurub na at nagawan ng paraan ng ating POLO or ng M W O, na nakuha po kayo ng exit visa, iuwi niyo naman. Kasi po, ayan, mayroon po isang nakausap ako. Gusto niya magpatulong sa POLO. Ngayon, tutulungan na siya, pero kailangan siyang ibalik sa agency niya. Okay? Ngayon, nakiusap sa, sa POLO. Pero sabi, sabi ng POLO sa kanya, mahirap daw kasi tumulong ngayon, okay? Doon sa mga kababayan natin. Ha? Dahil matapos ng i-assist ng Basma at exit visa, ay hindi nagpapakita. Hindi umuwi. Paano gaganahan sa inyo at tulungan kayo? Merong mga katulad ng mga pasaway. Kaya, kaya yung mga hindi talaga pasaway, nadadamay. Pag kayo po ay nabigyan ng pagkakataon na umuwi, naikuha kayo ng exit visa sa Basma, so umuwi po kayo. And kung pwede, matagal kayong, matagal kayo nag, nag-T N T. Okay? Tapos sasabihin nyo, wala kayong pera. Dapat paghandaan nyo kahit pamasahe lang. Okay? Yan ang mahirap sa inyo eh. Matagal kayo nag-T N T. Tapos, pag halimbawa uuwi na kayo, iasa nyo pa rin ang pamasahe. Ngayon, pag hindi kayo bigay pamasahe, magagalit kayo sa POLO o sa gobyerno. Magkano naman ticket lang? one thousand three hundred, two hundred, one thousand four hundred. Mag-ipon po kayo ng pera. Kahit pamasahe. Kasi marami po humihingi ng tulong sa akin. Hindi sila natutulungan dahil wala silang pamasahe. Alangan pa din yun eh. Sasagutin pa ng ating gobyerno yun. Sa inyo na pupunta yung mga tulong. Ibig sa isa ibang tulong na sa ibang mga tuong, mga, mga, mga kailangan ng tulong. Napupunta yung mga pera. Eh kayo, matagal kayo na kayo T N T. Nakapagtrabaho na kayo. Tapos hindi kayo mag-ipon ng pamasahe lang.
Tapos kayo, pag halimbawa hindi tulungan, gagalit sa iyo. Tandaan nyo mga ate, mga kuya, pag kayo po ay pumunta ng ating in the, in the M W O at tulungan po kayo mag, ng, mag, magkaroon ng exit visa sa Pamasma, iuwi nyo po. Wag na, wag niyo patagalin pa dahil ang hirap po pag nag-expire ang inyong exit visa, ang hirap pong gawa ng pa- paraan. Nagagalit ang Saudi government, ang, uh, ang Jawazat, dahil ginawa na ng paraan kayo eh. Meron na kayong exit visa, tapos hindi kayo umuwi. Maling-mali po yun mga kabayan. Please, salamat po.